Naranasan mo na bang maramdaman na kahit anong gawin mo, parang hindi ka talaga pasok sa molde ng karamihan? Yung tipong hindi ka naman loner, pero hindi mo rin hilig ang spotlight, hindi mo hinahanap ang atensyon o papuri ng iba, pero hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Tahimik kang nanonood sa sulok, may malalim kang mundo, at alam mong mas malakas ka kaysa sa iniisip ng karamihan. Kung nararamdaman mong ikaw yan, baka isa kang Sigma female. Sa mundong punong-puno ng ingay, validation at pressure na mag-fit in, ang isang Sigma female ay parang ilaw sa gitna ng bagyo, kalma, buo at hindi natitinag. Siya ang tipo ng babaeng hindi sumusunod sa agos kasi siya mismo ang lumilikha ng sarili niyang landas. Sa video na ito, sasamahan mo akong tuklasin kung sino ba talaga ang Sigma female, ano ang nagpapalakas sa kanya, ano ang bumabalot sa kanya ng misteryo, at paano niya ginagamit ang Stoic philosophy para mapanatili ang kanyang tahimik ngunit matatag na presensya. Handa ka na ba? Magsimula tayo sa pinakapuso ng pagiging isang Sigma, ang kalayaan at sariling disiplina. Ang Sigma female ay hindi nakadepende sa kahit kanino para maramdaman niyang siya ay buo. Hindi niya kailangan ng maraming tao sa paligid para mag-enjoy sa buhay. Hindi niya sinusukat ang sarili batay sa likes, comments o opinyon ng iba. Natural sa kanya ang pagiging self-reliant, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa kapayapaan. Kung iniisip mong pagiging independent lang yan, may kaibahan. Ang pagiging Sigma ay mas malalim. Pinili niyang maging malaya hindi dahil sa takot magmahal, kundi dahil sa pagmamahal niya sa sarili. Hindi siya tumatakas, kundi tumatayo sa sarili niyang paa, dala ang tahimik na kumpiyansa. At huwag mong isipin na wala siyang pakialam. Malalim siyang magmahal, pero alam niya kung sino lang ang karapat-dapat. At sa tuwing haharap siya sa hamon, hindi siya basta-basta nagre-react. Gaya ng aral ng mga Stoic, inuuna niyang kontrolin ang sarili bago kontrolin ang sitwasyon. Respond, not react. Kasi alam niyang kapag pinairal mo ang emosyon, nawawala ang direksyon. At diyan natin mas lalong makikita ang kanyang lakas, yung tipong kahit may nangaaway na sa kanya, nakangiti pa rin siya. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang walang taong may tunay na kapangyarihan ang basta na lang nagpapadala sa galit. Sa isang Sigma female, ang emosyon ay hindi kaaway. Isa itong kasangkapan na dapat niyang masterin. Tahimik siya pero malakas. Hindi siya palasigaw, pero kapag nagsalita, ramdam mo ang bigat. Hindi siya nagpapakitang gilas, pero hindi mo maikakailang iba ang dating niya. Ito ang aura ng misteryo na taglay ng isang Sigma. Hindi niya kailangang ikwento ang buong buhay niya para magkaroon ng koneksyon. Hindi siya oversharer, kasi alam niyang ang tunay na kapangyarihan ay nasa kung anong pinipili mong itago, hindi lang sa kung anong ibinubunyag mo.
Sa panahon ngayon kung kailan lahat ay gustong ipakita ang lahat sa social media, ang Sigma Female ay tila rebelde sa kultura ng oversharing. Tahimik siya pero naroroon. Hindi mo siya palaging napapansin pero hindi mo rin siya malilimutan. At dito mo mararamdaman ang lakas ng Stoic philosophy, ang kakayahang tumahimik, magtimpi, at panatilihin ang dignidad kahit sa gitna ng gulo. Hindi siya natitinag ng ingay sa paligid dahil ang boses na pinakikinggan niya ay mula sa loob. Ngunit higit pa sa emotional na katatagan, ang isang Sigma female ay may uhaw na hindi madaling mapawi. Ang uhaw sa kaalaman, hindi siya kontento sa alam niya ngayon. Gusto niyang matuto pa, lumawak ang pananaw at maunawaan hindi lang ang mundo, kundi pati ang sarili. Hindi ito para magpa-impress, ito ay dahil likas sa kanya ang paglago. Isa siyang eternal seeker of growth. Kaya niyang makinig ng tahimik sa isang debate tapos biglang magbigay ng insight na babago sa buong usapan. Hindi siya nagpapaligsahan ng talino, pero kapag nagsalita, may lalim. Kasi hindi lang basta opinyon ang bitbit niya, may pinanggagalingan, may laman. At kung minsan, sa isang silid na puno ng ingay, siya lang ang tahimik, pero siya ang pinakamaaalala mo pagkaraan. Dahil sa kanyang composure, sa kanyang control, sa kanyang hindi matitinag na katahimikan. Kaya kung nararamdaman mong parang hindi ka talaga papasok sa karamihan, kung mas pinipili mong mapag-isa kaysa makipagplastikan, kung mas pinapahalagahan mo ang integridad kaysa popularidad, at kung mas pipiliin mong manahimik kaysa makipagtalo, baka hindi ka lang kakaiba, baka isa kang Sigma female. At kung totoo nga yan, alalahanin mong hindi ito kahinaan, isa itong biyaya. Dahil sa mundong puno ng pagsigaw, ikaw ang paalala na may kapangyarihan din sa katahimikan. May respeto rin sa pagpipigil, at may dignidad sa pananatiling totoo sa sarili. Ngayon na naintindihan na natin ang pundasyon ng pagiging isang Sigma female, ang kalayaan, ang misteryo, at ang emosyonal na disiplina, oras na para mas sumisid pa tayo sa mas malalim na katangian ng kakaibang archetype na ito. Dahil sa bawat hakbang, mas lalo mong makikita kung gaano kalakas ang isang babaeng hindi kailanman kailangang mag-ingay para mapansin. Kung nai-inspire ka sa unang bahagi pa lang, hintayin mong mas kilalanin pa natin ang lalim at tapang ng isang Sigma female. Dahil ang pagiging kakaiba niya ay hindi lang sa panlabas na kilos. Nasa bawat galaw, sa bawat desisyon, sa bawat katahimikan. At ngayon, ipagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito, papunta sa mga ugaling bihira mong makita pero imposibleng hindi mo mapansin kapag naroon na siya. Isa sa mga katangian niya na kadalasang hindi agad nakikita pero ramdam na ramdam mo sa paligid ay ang innate leadership.
Yung hindi ipinipilit pero kusa mong susundan. Hindi siya kailangang sumigaw ng "ako ang boss" kasi ramdam mo na agad sa paraan niya maglakad, magsalita at mag-isip. May tahimik siyang kumpiyansa na nagsasabing, "Alam ko ang ginagawa ko at hindi ko kailangang ipaliwanag sa lahat." At dito na pumapasok ang Stoicism bilang pundasyon. Ang mga Stoic, tulad nina Marcus Aurelius at Epictetus, ay naniniwalang ang tunay na leader ay hindi naghahanap ng papuri, kundi gumagawa ng tama kahit walang nakakakita. Ganyan ang Sigma. Hindi siya magpapakitang gilas para lang matawag na mahusay. Basta ginagawa niya ang dapat at sapat na yon sa kanya. Sa trabaho, siya yung tahimik lang pero malalim mag-obserba. Hindi siya yung palaging nagvo-volunteer pero kapag siya ang nagsalita, titigil ang lahat para makinig. Kasi alam ng mga tao, kapag siya ang nagsalita, may bigat. Walang drama, walang show, pero may direksyon. Hindi siya nananakot, pero may respeto. Hindi siya mapag-utos, pero may impluensya. Pero hindi lang siya leader sa panlabas. Leader din siya ng sarili niyang buhay. Hindi siya nagpapadala sa uso. Hindi siya madaling maimpluwensyahan ng peer pressure. Hindi siya agad-agad nagpapadala sa emosyon. At ito ang dahilan kung bakit ang mga Sigma females ay kadalasang misunderstood. Akala ng iba suplada, isnabera o mayabang. Pero sa totoo lang, pinipili lang talaga niyang huwag ibigay ang kanyang enerhiya sa kahit kanino. Dahil ang kanyang selective socialization ay hindi dahil sa pagiging antisocial, kundi dahil sa pagiging self-aware. Alam niya kung sino siya at hindi siya magpapanggap para lang magustuhan. Hindi niya kailangan ng malaking barkadahan para maging masaya. Iilan lang, pero totoo. Sa kanya, mas mahalaga ang lalim kaysa dami. Kumbaga, hindi siya nag-aaksaya ng salita kung hindi naman totoo ang koneksyon. At sa mundo ngayon na halos lahat ay gustong makita, marinig, at makilala, ang Sigma Female ay tila isang tanong na hindi mo agad masasagot. May misteryo siya na hindi galing sa pagpapanggap, kundi sa authenticity. At alam mo kung bakit? Dahil hindi siya laging available. Hindi siya laging online. Hindi siya laging may update. Pero kapag nandyan siya, buo ang atensyon, totoo ang presensya, at may impact siyang hindi mo basta makakalimutan. Ito ang tunay na anyo ng strategic relationships. Hindi siya namimili base sa itsura, status, o ganda ng kwento. Pinapakinggan niya ang galaw, ang intensyon, ang katahimikan sa pagitan ng salita. Hindi mo siya madaling maloloko, at lalo mo siyang hindi madidiktahan. Hindi dahil pader siya, kundi dahil may mataas siyang standard, hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili niya.
Kaya kapag nagmahal siya, hindi yan laro. Hindi mo siya maaakit sa pa-cute lang o matatamis na salita. Gusto niya ng lalim, ng tunay na koneksyon, ng damdaming hindi kailangang ipagsigawan para lang mapatunayan. Gusto niya ng partner, hindi project. Gusto niya ng kapareha, hindi boss. At kapag hindi mo siya kayang sabayan sa antas ng isip, emosyon at prinsipyo, hindi ka niya papansinin, hindi dahil sa yabang, kundi dahil ayaw niyang sayangin ang oras mong pareho. At dito, mas lalong nangingibabaw ang kanyang unwavering self-reliance. Kasi kahit wala siyang karelasyon, hindi siya kulang. Kahit mag-isa siyang kumakain, hindi siya kawawa. Dahil hindi niya hinahanap sa iba, sa iba ang buong pagkatao niya, nakakumpleto na siya at lahat ng darating, bonus na lang. Ito ang pinakamahirap tanggapin ng ibang tao, ang babaeng hindi mo kayang kontrolin, ang babaeng hindi kailangang i-rescue, ang babaeng hindi mo basta-basta mauuto sa matatamis mong salita o grand gestures. Kasi alam niya ang halaga niya at hindi siya natatakot maglakad mag-isa kung hindi tama ang kasama. At sa panahong ito, ang ganitong klase ng babae ay tila alamat. Bihira, tahimik pero malakas. Hindi umaasa pero marunong magmahal. Hindi bumubuhos ng emosyon sa kahit sino, pero kapag nagtiwala, buong puso. Hindi kailanman nagpapakumbaba sa maling tao pero handang ibigay ang lahat sa tamang dahilan. Kaya ngayon, kung nakikita mo ang sarili mo sa mga katangiang ito, kung alam mong may parte sa'yo na hindi kailanman hinahangad ang sentro ng atensyon, pero laging buo kahit sa likod ng eksena, yakapin mo yan dahil hindi ka mahirap mahalin, hindi ka mahirap intindihin, kakaiba ka lang. At minsan, ang mga pinakakakaiba, sila ang may pinakamatinding lakas. At kung ikaw ay isang Sigma female, alalahanin mo ito, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mundo. Ang katahimikan mo, ang paninindigan mo, at ang tapang mong mag-isa, iyan ang pinakamatinding anyo ng kapangyarihan. Kung naramdaman mo na kailanman ay hindi ka kasya sa mga molde ng lipunan, hindi dahil may kulang sa'yo, kundi dahil sadyang mas malalim ka mag-isip, mas mapanuri ka magmahal, at mas totoo kang mamuhay, malamang isa kang Sigma female. At ngayon, mas lalo pa nating lalaliman ang pag-unawa sa pagkataong yan. Dahil habang ang mundo ay abala sa ingay, ikaw ay natutong yakapin ang kapangyarihan ng katahimikan. Ang isang Sigma female ay bihasang magpigil ng emosyon, hindi dahil siya ay malamig o manhid, kundi dahil alam niya kung kailan dapat magsalita at kailan dapat manahimik. Isa ito sa mga prinsipyo ng Stoic philosophy. Huwag mag-react impulsibleng, respond with reason. Kaya kapag may problema, hindi siya agad nagpapanik. Kapag may nanakit, hindi siya basta sumisigaw ng pabalik. Kapag may dumating na tukso o gulo, hindi siya natatangay dahil may disiplina siya sa loob.
May tinig sa puso niyang nagsasabing, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa bawat laban. Minsan, ang hindi pagpapatol ang pinakamakapangyarihang sagot. Ito ang tinatawag nating emotional resilience, ang kakayahang tumindig sa gitna ng unos nang hindi nawawala ang sarili. Sa panahon ng breakups, betrayal, o kahit career failure, ang Sigma female ay hindi bumibigay. Hindi siya agad nagpo-post ng padrama, hindi siya naghahanap ng simpatiya. Tahimik lang siyang naglilinis ng sugat, tahimik lang siyang bumabangon, pero huwag mong isipin na hindi siya nasasaktan. Nasasaktan siya pero hindi siya nagpapatalo. May mentalidad siyang, kung hindi ako pinili, baka hindi ako para doon. Hindi siya humahabol sa mga taong umaalis. Hindi siya nagmamakaawa sa mga hindi marunong magpahalaga. Kasi alam niya, if they can leave you, let them. Hindi ito pride, isa itong anyo ng mental clarity na bunga ng Stoic thinking. Hindi lahat ng pagkawala ay kapahamakan. Minsan ito ang simula ng mas mataas na pag-angat, at habang umaangat siya, hindi lang siya basta lumalaban, siya ay lumalalim. Hindi siya nagpapakalunod sa drama ng paligid. Sa halip, nililinang niya ang sarili sa loob. Mahilig siyang magbasa, mag-isip, magtanong. Hindi niya tinatanggap ang kahit anong opinyon lang basta-basta. Pinoproseso niya, pinipili niya kung ano ang papapasukin sa isipan niya. Dahil sa kanya, ang intellectual depth ay hindi option. Requirement ito sa isang buhay na may saysay. Sa gitna ng isang mababaw na kultura na nakatuon sa likes, filters at validation, siya ay isang paalala. Ang tunay na kagandahan ay galing sa kalmadong isip at malalim na pag-unawa. Kapag kausap mo siya, hindi siya palaging sumasang-ayon. Minsan tahimik lang siya, pero ang katahimikan niyang yon, puno ng obserbasyon, analysis at insight. Kaya hindi mo siya pwedeng lokohin gamit ang sweet talk, hindi mo siya pwedeng guluhin gamit ang pressure, kasi siya mismo ay kalmado. At kung hindi kalmado ang paligid, siya mismo ang lalayo para panatilihin ang kapayapaan niya. At dito rin natin makikita ang kanyang adaptability and flexibility. Hindi siya nakatali sa iisang plano, pero hindi rin siya padalos-dalos. Marunong siyang sumabay sa agos, pero hindi siya tinatangay. Marunong siyang magbago ng direksyon, pero hindi siya nawawala sa kanyang core. Alam niya kung kailan lalaban at kailan titigil. Alam niya kung kailan mananatili at kailan lalakad palayo. Dahil sa kanya, ang flexibility ay hindi kahinaan. Isa itong anyo ng karunungan. May mga panahon na ang buhay ay hindi patas, may mga taong mananakit kahit wala kang ginagawang masama. May mga pangarap na hindi matutupad kahit ilang ulit mo pa silang pagtrabahuhan. Pero kahit sa ganitong realidad, ang Sigma female ay hindi nawawalan ng direksyon kasi siya mismo ang kompas ng kanyang buhay. Hindi siya umaasa sa opinyon ng iba para malaman kung tama ba siya. Hindi siya naghihintay ng kumpirmasyon mula sa mundo para maramdaman niyang mahalaga siya.
Siya mismo ang gumagawa ng halaga sa bawat hakbang, at ito ang dahilan kung bakit, sa mata ng iba, siya ay misteryosa. May aura siya na parang laging may alam na hindi sinasabi. Parang may sikreto siyang dala, hindi dahil may tinatago, kundi dahil hindi niya kailangang ibunyag ang lahat. Hindi mo siya mababasa agad-agad. At minsan, ito ang dahilan kung bakit maraming naa-attract sa kanya. Dahil sa panahong lahat ay naglalantad ng sarili online, siya ay may sariling mundo na hindi basta-basta mapapasok. Kung may isang leksyon tayong matutunan mula sa kanya, ito siguro yon. You don't need to be everywhere to be felt. You don't need to speak loudly to be heard. And you don't need to be validated to be complete. Kapag ganito ka na mag-isip, hindi ka na basta magre-react sa bawat batikos. Hindi ka na madadala ng inggit o takot. At higit sa lahat, hindi mo na kailangang ikumpara ang sarili mo. Dahil alam mong ikaw ay sapat. Kaya kung nararamdaman mong isa kang Sigma female, yakapin mo ito, hindi ito sumpa. Isa itong gift. Hindi lahat maiintindihan ka, pero hindi rin lahat kailangang makaintindi. Sa totoo lang, ang mga tunay mong koneksyon ay hindi magtatanong kung bakit ka tahimik. Mararamdaman na lang nila na may lalim kang hindi nila basta-basta makikita kahit saan. At kung hindi ka man sigurado pa pero gusto mong maging tulad niya, huwag kang matakot. Ang pagiging Sigma ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagkilala sa sarili mo, sa pagiging buo kahit mag-isa, sa pagkakaroon ng lakas sa katahimikan, at sa paninindigan kahit mag-isa ka lang sa paniniwala mo. Kung naramdaman mong may kakaiba sa iyo, isang tahimik na tapang, isang panatag na isip, at isang kakayahang manindigan kahit walang sumusuporta, malamang hindi mo lang basta nararamdaman iyon. Totoo iyon. Isa kang Sigma female. At ngayon, oras na para tapusin natin ang malalim na paglalakbay na ito, papunta sa mga huling katangian na ginagawang kakaiba, makapangyarihan at halos misteryoso ang isang Sigma. Isa sa mga pinakadiagad na uunawaang aspeto ng isang Sigma female ay ang kanyang selective socialization. Hindi siya antisocial, hindi rin siya loner. Marami siyang kayang pakisamahan, pero kakaunti lang ang talagang pinapapasok niya sa kanyang personal na mundo. Bakit? Dahil para sa kanya, ang koneksyon ay hindi dapat mabilisan, hindi dapat basta-basta. Kailangan ng lalim, honesty at respeto. Kaya't habang ang iba ay nakikipagkumpulan para lang hindi ma-FOMO, siya naman ay mas pinipiling mapag-isa kung ang kapalit naman ay katahimikan at katinuan. Marami ang nagtataka, bakit parang wala siyang masyadong ka-close? Pero ang hindi nila alam, hindi sa dami nasusukat ang halaga ng relasyon. Para sa Sigma female, isang tunay na kaibigan na totoo sa kanya ay sapat na.
Hindi niya hinahanap ang spotlight at hindi rin niya kailangan ng validation mula sa madla. Isa siyang walang pagtutol na sarili na babae, marunong kumilos mag-isa, magdesisyon mag-isa, at manindigan mag-isa. Kung may kailangan siyang gawin, hindi niya ito ipagpapaliban para lang hintayin ang go signal ng iba. Kaya kahit sa relasyon, hindi siya basta-basta pumapasok. May strategic approach siya sa pakikipag-ugnayan. Hindi dahil sa takot magmahal, kundi dahil sa respeto sa sarili. Alam niyang ang isang koneksyon ay dapat may purpose. Dapat may mutual growth, hindi lang excitement. Kaya't kapag nakipagrelasyon siya, hindi ito laro. Hindi ito pantakip sa lungkot. Isa itong mapiling desisyon ng isang babaeng buo na ang sarili at naghahanap ng kasama, hindi tagapagbuo. At kapag hindi nag-work, hindi siya nagwawala. Hindi siya gumagawa ng drama, tahimik lang siyang umaalis. Sa kanya, hindi sukatan ng halaga ang pananatili sa maling tao. Mas pinipili niyang mapag-isa kaysa mapagod sa paulit-ulit na kasinungalingan. Isa itong anyo ng ultimate power, ang kakayahang humiwalay kapag kailangan kahit may nararamdaman pa. Dahil alam niya, ang sarili niya ang pinakaunang obligasyon niya. At dito natin mararamdaman ang pinakakaluluwa ng isang Sigma female. Isa siyang eternal seeker of growth. Hindi siya nananatili kung nasaan siya. Hindi niya tinatanggap na ganito na lang ako. Araw-araw pinipili niyang umangat sa pag-iisip, sa emosyon, sa espiritu. Nagbabasa siya, nag-iisip siya, nagmumuni-muni siya. Hindi dahil gusto niyang magpakatalino, kundi dahil gusto niyang umunlad, hindi para sa iba, kundi para sa sarili. Siya ang klase ng babae na habang ang iba ay abala sa pag-aayos ng panlabas, siya ay abala sa pag-aayos ng panloob. Hindi siya natatakot sa katahimikan. Doon pa nga siya humuhugot ng lakas. Dahil sa katahimikan niya, nandoon ang disiplina, nandoon ang kalinawan, nandoon ang kapangyarihang hindi kayang sirain ng opinyon ng mundo. At ito ang pinakabihira sa lahat, ang isang taong tahimik pero hindi mahina, mabait pero may matatag na hangganan, hindi nagmamakaawa pero marunong magmahal, hindi palasigaw pero kayang umapekto sa iba sa pamamagitan ng presensya pa lang. Isang babaeng hindi mo basta maiintindihan, pero hinding-hindi mo rin malilimutan. Kung ikaw yon, huwag mo nang pagdudahan ang sarili mo. Huwag mong hayaang sirain ng lipunan ang natural mong katahimikan. Huwag mong hayaan ang pressure ng mundo na pilitin kang sumigaw kung hindi mo kailangang magsalita. Dahil minsan, ang pinakatahimik na tinig, iyon ang may pinakamalalim na katotohanan.
Ang pagiging Sigma Female ay hindi pagkukunwari. Isa itong lifestyle ng Stoic self-mastery, isang disiplina ng isip, puso at pagkatao. Isa itong pagpili araw-araw na mamuhay na totoo, hindi para magustuhan ng iba, kundi para igalang mo ang sarili mo. At sa isang mundo na puno ng ingay at pag-aagawan ng atensyon, ang Sigma Female ay nananatiling buo, tahimik at makapangyarihan. Kung isa ka sa kanila o kung nais mong tahakin ang landas na ito, simulan mo sa loob, linisin mo ang isip mo, palakasin mo ang emosyon mo. Piliin mong hindi tumugon sa bawat bagay na hindi karapat-dapat sa iyo. At tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa lakas ng boses, kundi sa lalim ng pananahimik. Kaya kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mensaheng ito, ibahagi mo sa comments. Anong parte ng pagiging Sigma Female ang pinakanaramdaman mo? Gusto ka naming marinig. Huwag kalimutang i-like ang video na to kung nakatulong ito sa'yo at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Para sa mga taong gustong palalimin ang sarili, hindi lang paramihin ang atensyon. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, ang pinakamalakas na babae ay hindi laging pinakamadaldal, pinakakilala o pinakasosyal. Minsan, siya yung tahimik lang sa isang sulok, pero buo, malalim at hindi matitinag. Hanggang sa muli, panatilihin mong buo ang loob, kalmado ang isip, at totoo ang puso. Isang paalala mula sa Sigma Female para sa'yo.